Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, kahapon di tayo nakapag-vlog. O, tinulungan naman natin si Boss Andy ano yun yung kusina niya kahapon. Tinulungan natin siyang nag-angat ng mga kilo. O, hindi pa nayari. O, baka sakali ngayon mayayari na yung ano, yung ano, yung kilo, yung mga kilo. Tapos ipapatong na lang yung mga yerong bibilhin. Medyo lumakas pa naman ata yung ulan. <laughs> Ayan, ah, dyan sa kabila, nag, ano, nag-i-spray. Ayan, lakas lumaki ng mga bunga. Yung mga natirang nung pumitas, oh. Ayan, oh. Lakas lumaki. Na ano rin kasi, napatabaan. Oh, ayan. Balak sana natin ngayong maaga hanggat medyo maaga. Anuhin natin yung <clears throat> magpa-power tiller tayo. Oo. Medyo malakas din pala yung ulan kahagabi. Na ano din yung lupa. Pero try pa rin natin kung pwedeng mag-power tiller ngayong maaga. Tingnan natin lupa kung pwede. Kung basang-basa. Ha, hindi naman pala. Pwede naman siguro. Ayun yung ano. Yung pina-power tiller natin. Oh, di pa natin nakuha yung punla. Oh, oh, kahapon sana kukunin natin. Tatanim tayo ng hapon kaya maaga. Hapon. Kaso, tinulungan nga natin si Boss Andy. Tinulungan natin gumawa nung sa bahay niya. Doon sa ano, doon sa kusina. Pero siguro to, uh, tatapusin na natin ano ngayon. Tapusin na natin i-power tiller. Kung sakali man, kung di man tayo makatanim ngayon, bukas. Ayan. Dodoblihin na natin yung tatabnan natin ng talbusin. Ayun, talbusin natin. Tapos, ito yung mga bungo. Lumalaki na. Oh.
Bulaklak. Yan o. Yung iba may tama. Dahil nag-ulan na. Umaano na naman yung mga paro-paro. O yung mga manan- maninira. Ayun, uh, mga kat- hanggang twenty daw, hanggang katapusan. Pipitasin yung natirang ano na yan, bunga. Medyo basa pa yata ng konti ah. Pero try natin. Baka pwede na. Yan ang maubos yung nangyari natin. Bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na putol na. Ano pa natin, papasok pa natin ng minsan yun. Isang pasok. Tumutuloy lang yung ano. May maano siguro. May maano yung pagkahigpit. Yun. Aga na naman tayong ano. Aga na naman pinawisan. Pero masarap naman yung ano. Yung maaga tayong pinapawisan. Nakakondisyon yung katawan pag ganun. Naku, nagiging nagkukondisyon. Sarap. Yun. Ah, haha. Inaano lang natin, baka pag dumating yung punla natin, ah, uh, wala nang hintoy ulan, di na natin madadawp na ganyan. Medyo ano yung lupa. Pero okay lang. Kahit na medyo basa. Nako, hindi naman ganong hirap yung kung ano. Nagkakaano lang. Nagkakaano lang yung mga gulong. Nagkakaputik ng konti. Nagkakakapol.
Kalamansi natin, lakas lumaki ng mga natira talaga. Dahil nga ano, natanggal yung marami. Kaya yung iba, yung mga maliliit dati, malakas lumaki. Ayun mga boss, ha, tapusin na, na muna natin to. Tapos babalikan natin yung tatamnan natin talbusin doon. Dodoblihin na natin. Yan mga boss, tapos na to. Ayan, bali, ilang tudling ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Dose, dose putol. Yung ano doon, yung, tat yung tatlo, mahaba. Tapos ito, mga ganito kahaba. Baka ano siguro, yung apat na tray dito. Sabihin na natin mahigit tatlong tray na panigang papasok dito. Kulang apat. Sabihin na natin apat. Hey. Yan. Palamig. Ito, ano, finish na to. Uh, dinoble na natin to. O, tingnan lang lang natin kapag mm, wala pa na may pula. Sigurado bababa pa yung lupa niyan eh. Pag bumaba pa ng konti, o doon, power tiller ulit natin. Bago tumanim, kung bumaba talaga siya ng gusto. Pininis na natin to. Ayun o, medyo nagkakadamo na naman mga boss yung ano, yung mga kalamansi. Kailangan ma, ano yun, ma grass cutter. Dito hindi pa naman gaano. Ayun. Ay. Pahinga muna tayo. Tapos, yung ano doon, mga sabihin na natin apat na pagitan. Ano yun natin, uh, dodoblihin na natin. Tapos tutulungan muna natin si ano nun, si Boss Andy. Yung mga barakilan nung kusina niya, di pa nalalagay. Marami pa ano doon. Kaya naman siguro tapusin ngayon yun. Tapos sa isang araw, kung makakabili sila ng ng yero, kinabukasan, doon natin ilalagay yung yero. Ano na lang, mabilis na lang nun, ilalagay na lang yung yero. Pero ngayon yung puro kawayan na nasa taas, yung pagpapatungan ng yero, tatapusin na natin. O medyo maaga pa naman kaya nagtrabaho muna tayo dito sa likod.
Yan mga boss, tapos na. Yan, tapos na to. Yung sa ano na to. Saka to, tapos na rin. Tapos nakapag-finish na tayo ng apat na tudling dito sa kabila. Ay, ay makina natin. Dilagyan na muna natin dyan. Sinilong natin. Ayan. Finish na yung apat na to. Ayan. Ito. Ayan, yung apat na tudling na yan, finish na yan. Yan yung tatamnan natin ng talbusin. Ayan. Yan. Pahinga na muna tayo. Para ano? Para matulungan natin si Boss Andy. Yan. Pagtrabaho, nakapagtrabaho na tayo dito sa likod. Medyo marami-rami na rin yung natrabaho natin. Nalaglag yung buko. Oh. Hmm. Tignan natin. Ano? Nalaglag. Dali natin. Wala naman sira siguro to. Oh, naka ano pa tayo ng buko. Nalaglag. Dadalhin natin, tignan natin kung may sira. Pero wala naman siguro. Nung nga pumitas dyan, may nawalang ano. May nawalang buko. Hindi natin alam kung sino yung kumuha. Nung nagpapitas tayo ng ano, kalamansi. Tapos nakita natin yung pinagbalatan doon, doon sa may gilid doon. Hindi natin alam kung sino. Hindi natin nakamayan kung sino man yung tumikim. Tara, uwi na muna tayo. Yan, boss, dito na tayo sa bahay. <laughs> Ayan. Pakuha tayo ng damit kay misis. Basa yung buong katawan natin. Pati boxer, oh. Basa. Ha. Boss, asa yung ano? Yung damit. Basa. Papalit muna tayo ng ano? Ng suit. Papalit muna tayo. Tapos kakain na muna tapos yeah, pupunta na doon. Ano kaya dito muna? May palaka pa tayo. Inano ni misis. Yan, arroz caldo. Arroz caldo ang palaka. Yan. O, basta tapos na tayo kumain. Tingnan natin itong ginagawa ni Boss Andy. Tulungan na natin. Nagpalit tayo ng buong ano. Buong damit. Buo.
Ay. Ito mga boss yung ginagawa ni Boss Andy. Yung sa ano niya, sa pag sa kalangan, sa kusina. Ayun. Yung nagawa namin kahapon. Nataas na namin. Ayan. Ayan. Lalagyan na pala ng ano ni, ni Boss Andy dun sa ano. Nalagyan na rin pala. Ayan. Haba daw ng twenty-two. Kasama yung C R. Pinaano na yung C R. Saka tinaas ng konti. Ayan, dati medyo mababa eh. Ano yung ano natin? <laughs> Pumapasok. Baka pananghali. Yung forma natin. May lalagay yung mga barakilan. Eh, napatali na eh. Rening kening kayo de. Ito pa ako. Ito pa ako. O, lino pa. <clears throat> Lagyan natin yung mga barakilan. Yan mga boss. Kinuha na na pala natin yung ano. Bumili ng gamit si Boss Andy. Ayan. Tumuloy na tayong kinuha na yung mga talbusin. Ayan, malalaki na yan. Saan kaya natin mailalagay muna to? Ayan. Lalagay muna natin yata sa dryer. Ayan. Pang ano, pantanim na din talaga. Ano lang natin mamaya. Baka pag nagano mamaya, maano rin natin. Maka makapagpatanim ta, magtanim din tayo mamaya. Yung iba maliliit pa. Ito, lima. Limang talbusin. <clears throat> Pwede dito. Sa lapag, saka sa ano. Ayan. Yung mga nalanta. Ano, ah, uh, yung iba kasi medyo maliliit, pinalitan. Saka yung sigurong hindi tumubo. Ayan, umpisa na tayo. Ito, ang una lalagay natin sa pinakataas, yung malaki.
O ini.
Leni, tinggal yata rin eh.
Danggot. Oh. Danggot anong tatay. Aray ko. Uh, akyat, akyat. Aray ko. Yan mga basa. Ano yan natin agad ng ano, alambre. Umaangat. Umaangat yung ano. Umaangat yung dahil kawayan lang. Umaangat siya. Ay. Ano mga basta ito na. Ano, pito yung barakilan. Tres, tres. twenty-one yung haba nito eh. Yan, ito yung tres. Pagitan ng ano, barakilan. Tres, tres. Ang pagitan. Yan, mga boss, tapusin natin yung ano. Paglalagay ng barakilan. Ito, diretso to. Bumawa tayo kanina, masyado mainit. Umano ng ano sina ate. Di daw alam kung kailan mai-deliver yung yero. Ano to eh, lima. Limang yero daw. Na long span. Ano sa ano nanay yung tigdo dose na lang. Ito pito to eh, kay ate. Ito yan. Ito, kailangan lang daw dyan lima. Limang long span na tigbi twenty-two. Ay go.
Diba? Tayo. Uh-huh. Six feet.
Ay, hindi ka karoon na.
Na.
Ano
E. Wala. Ay. Sige na, kaya na guys. Tayo tayo. May binagya ko na mga ito. Munggo niyo. Nandiyan ako may kaya? May batak ka? Kung may nakayang bagya. Tandang ko. Na? May kanyang bagya na. Ini, makalaban niyo.
Ano dyan, ito pa.
Wala, di na kaya na. Yan mo, basta nangyari din tayo. Nangyari natin na ilagay yung mga barakilan. Ayan, matatag na. Yan sina Kuya Joe saka si Ate Gina.
Maka
Alam mo nga, alam na oras yung pagkakapiting ah.
Pre, timing is the key.
<laughs> Ayan.
Oh, bubong na lang.
Bubong na lang. Kukuha pala tayong kalabaw, saka magtatalbos pa tayo. Ay. Ano yan, ano? Gawa na.
Nino kumandamulag, nino manalbos.
Eh, yeah, tatalbos muna tayo ng pitong kilo. Bubong na lang yan. Yero na lang. Tapos na. Yan mga boss. Magtatalbos muna tayo. Medyo naano tayo doon sa paglalagay ng barakilan doon sa bahay ni ano, doon sa kusina ni Boss Andy. Kaya ginabi na tayo ng konti. Pero kaya naman natin pitasin yung pitong kilo. Yan mga boss, naka-apat na kilo pa lang tayo. Walong ano pa lang yan, tali. Dapat fourteen. fourteen tali. Naka ano pa lang tayo. Walo. Anim pa. Hindi naman tayo siguro ano, aabutin ng madilim na madilim. Katamtaman lang. Kumuha ng kalabaw si Boss Andy. Yan mga boss. Diyan na tayo kumukuha. Sa bagay kalahating kilo na lang yung kukunin natin. Pinunta na tayo ni J J. Sa bagay, hintayin na rin ito. Kalahating kilo na lang naman. Yan, madilim na. Tara na. Ayan, naka ano na tayo, pitong kilo. Yan mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita na lang po tayo. Next upload. Yan, gabi na naman.